Nagsagawa ng exhibit ang D O S T, Department of Science and Technology sa House of Representatives. Layon nito na ibida sa mga mambabatas ang iba't ibang mga teknolohiya na gawa dito mismo sa bansa na makatutulong para maibsan ang dalang epekto ng mga kalamidad. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Hinahagupit ang Pilipinas ng mga iba't ibang kalamidad, mula sa malalakas na mga bagyo, lindol, baha, pagguho ng lupa at iba pa. Kaya para mas maging handa ang lahat, inilapit pa ng Department of Science and Technology ang mga impormasyon at mga tugon na maaaring gawin sa mga mambabatas upang maibsan ang dalang epekto nito. Ayon kay D O S T Secretary Renato Solidum Junior, twenty twenty-two pa nang ilunsad nila ang kampanyang Handa Pilipinas Exhibition kung saan tampok ang iba't ibang disaster response technologies.
Yung exposure ng ating mga tinatawag nating committee members, committee chairperson or committee members sa iba't ibang committee sa ating le- legislative, no, uh, group ay napakahalaga. So kung na-expose sila sa mga ganitong science, technology and innovation, mas mabibigyan nila ng angkop na uh, pagkakataon yung mga ahensya o technology developers na mag-comment sa appropriateness ng mga mamba-, mga batas na pin-, pinapanukala.
Para sa D O S T, mahalagang maipaalam ito sa mga mambabatas.
It is crucial for us to have forums and exhibitions such as this one. The Handa Pilipinas initiative of the D O S T serves as both a call to action and a desired end state, acknowledging the need for proactive measures in a nation vulnerable to geological and hydrometeorological occurrences.
Anya, dalawang magkasunod na taon nang kabilang ang Pilipinas sa World Risk Index para sa pinakamataas na overall disaster risk. Ayon sa mambabatas, anim na porsyento ng kalupaan ng bansa ay maituturing na hazard hotspot, habang nasa seventy-four percent ng populasyon ang nakatira sa danger zone. Samantala, ayon pa kay Secretary Solidum, magandang pagkakataon din ito upang maipakita ang mga disaster response technologies na sariling atin o gawa dito sa bansa. Kaya inilalapit ito sa iba't ibang komite sa mababang kapulungan na posibleng gumamit ng teknolohiyang ito.
Paano masuportahan ang mga local government naman na may pangangailangan, ah, sa mga teknolohiyang kailangan-kailangan doon sa mga panganib na pwedeng tumama. Overall, ang gusto ko talaga ay maipakita sa ating mga mambabatas na t- kaya nating mga Pilipino na mag-develop ng mga teknolohiya upang hindi tayo maging biktima ng disaster.
Dagdag pa ng kalihim, kasama din dito na maaaring mabigyan ng pondo ang mga lokal na pamahalaan na nangangailangan. Bahagi ng exhibit ang PAGASA, PHIVOLCS at Advanced Science and Technology Institute. Kasabay nito ang pagtalakay din sa tamang konteksto ng mga kalamidad at paglalatag ng angkop na solusyon sa bawat aspeto ng disaster management. Matapos ang Kamara, target naman din itong dalhin sa Senado. Rod Lagusad, para sa Bayan.